Watch this.
Mga kamasang, hindi tayo sa Delpan Sports Complex para kumuha ng Christmas food pack. Ayun oh, shoutout oh. Isa sa masisipag natin kasamahan. Basta ito pa oh. Ah?
Big shoutout to!
Ayun.
Amerman!
Yun oh. <laughs> Yan na ito, kumuha na yung mga kasamahan natin engineering ng food pack para dalhin sa mga barangay sa Maynila. Ito, District two. Yan, District five sa kabila. Sa kabila, M T, uh, M T P B naman.
Bakit
Uh, minamadali na para matapos na natin pamimigay ng Christmas food pack sa buong Maynila. Ayan, no? Minamadali na natin para maubos na itong Christmas food pack. May maipamigay na sa mga barabarangay sa buong Maynila. Dito yung grupo ng M T P B naman. Dito grupo naman ng M T P B. Dalawa kasi kumukuha rito, M T P B tsaka engineering. Dito sa side na to, M T P B, doon engineering. O, doon naman tayo sa engineering. Paubos na rin to, ilan na lang. So yun o, mga kaibigan natin sa engineering. Sa mga masisipag natin kasamahan, shout out. Pailang biyahe nyo na? Sa palang?
Inaagad na natin para may pamigay na to bago magsimbang gabi para maubos na rin. May pamigay na sa mga taga-barangay sa buong Maynila. Mamaya update ko na lang kayo kung saan tayo magdadala. This Boy Maso, kumaso ng bayan, God bless all. Ito natin pare kasi hanggang ano na lang po. Hanggang Huwebes na lang yata bigay ng Christmas food pack. Ito, kasama natin Flood Control one. fifteen. Ako tayo dito. Dito, uno naman. Solid yan, solid. <laughs> Inayos yan din, eh, hirapan.
Hindi, gusto ko mapagod eh.
Jogging ka. <laughs> Mag-jogging ka, gusto pala mapagod eh.
Hindi, gusto nito kaya nakikita na.
<laughs> Eh, paano ko na mapapagod? Dalawa lang to dala mo. <laughs> Sabi sa'yo, doon ka na lang eh. Magkamada ka na lang. Para makarami ka, hindi na ako mag-akot. <clears throat> Ah, hindi na ako mag-akot para makarami ka.
Eh, hindi na rin ako mag-aako.
<laughs>
Ikaw lang sinusunod ko.
Last na to, last na biyahe na to. Para makaalis na tayo, papunta tayo ng Malate. Onse lang, onse! Siyam na lang? Oo, sige. Basta na ano to, para makaalis na tayo.
Kaya pinuntahan, pinuntahan ko.
Okay.
Wait lang, wait lang.
Pumasok ngayon, ha? Unang hakot natin, araw ng Tuesday ngayon. Tama ba? December nine? December nine. nine, nine, ah. Okay, basta December. December ten, twenty twenty-four, ah. Unang hatid natin, Malate area. Dalawang barangay na to, isang three hundred, isang two hundred plus. Ito, ganda ng Maynila. Pasok ngayon, Roxas Boulevard na tayo. Magdadala tayo sa area ng Malate. Na tayo doon sa area. Hinahanap na lang natin yung barangay. Yung si ate, oh, batang bata. Yan, oh. Ito, oh. Pumasok kasi yung barangay dito sa District five tsaka six. Hindi namin kabisado. Ang uh, asawa kasi namin is District uh, one. Dito kami nilagay ngayon. Uh, taon-taon naman dito kami nakalagay. Kaya lang, dito ang nagkakaproblema, yung hanapan ng barangay. Kaya hinahanap pa natin. Tatanong-tanong pa tayo. Update ko na lang kayo mamaya. Nakita na natin.
May food pa kami dala.
Ito, dito tayo. Hintay lang natin si chairman. Dito tayo magbababa.
Barangay seven six one, Zone eighty-two, District five, uh, Chairman Ariel Haling. Ang ganda na kamada kanina eh. Ba't nangyari?
Lasing eh.
Ha?
Kaya ang over, kaya hindi umiinom yan.
Tayo sa barangay seven six one, District five. Sakto lang. Masarap daw handa natin sa Christmas party. Kamasang December twelve, araw po ng Huwebes. Kalabing dalawang paghatid natin ng Christmas food pack sa Maynila. Dito tayo sa Celia. Ayun. Sama pa rin natin ang Team Flood Control one, headed by Engineer Lito Pangilinan. Tama na, last na yan. Come on, last na. Tama kay Kuya Andy. Oh, sobra pa nga yan eh. Oh, hindi, mamaya. May iwanan kayo, di ba? May iwanan sila eh. Hindi sila Joel eh. Ang ako dati ngayong Huwebes. Talian lang muna natin. Tapos na yung unang hakot natin. Dali na natin sa barangay, sa may Bangbang area. Palabas na tayo ng Celia. Ay, Poron, pinapayagan mo. <laughs> Ay, ano, pinapayagan mo eh. Ay, palabas na tayo ng Celia. Papunta tayo ng Bangbang ngayon. Hmm, layo. Kaya tayo, palabas na tayo ng ano, Skyway tayo, sa ilalim tayo ng Skyway ngayon. Canonigo Street na tayo. Canonigo Quirino Extension.
Ng S M San Lazaro. Ah, Manila na tayo. N S M City. Yan. Ngayon ng S M City Manila at City Hall. Stoplight tayo. May pasok pala pa rin ng mga estudyante. Solid, oh. Ayan, dito tayo sa tapat ng ano, Metropolitan Theater. Isa sa pinakamagandang theater dito sa Maynila. Pa Quiapo area na tayo. Shout out! Tayo S M, oh. Area na tayo ng Quiapo. Medyo traffic lang po. Area tayo ngayon ng Quiapo. Nasa Bangbang na po tayo. Hinanap lang natin yung barangay. Ayan, oh, umada tayo.
Pag nabagsakan nila, sabi nila, nabagsakan niyo ako. Kaya pinaiikot kayo, di ba?
Tayo. Okay, sa'yo muna lahat. <laughs> Di ba gusto mo lahat? <laughs> Oh, di ba?
Sige, mangutang. Ano na naman yun? Moises, nak ng puta, naguhubad na naman eh. Sige, mabagsakan ka sana. Mabagsak, iikot na lang. Sige. Ba, pinasok mo yung ano mo.
Ay, na, ikot, ikot, ikot.
Nak, ikot kayo, nak, ikot. Baka mabagsakan kayo, nak.
Huwag mo muna lalagyan dito.
Kuya, ikot muna po sandali. Baka tumabag sa
Ito, pangalawang hakot na to. Kakarga natin lahat to.
Yung anak-anak nila yon. Dalawang ano, yung dalawang anak nila, dalawang bata pa. Ang project na yan? Oo, oh, may babae yan. Ang ang bata.
Ito, District five naman.
Tatay ang project na yan. Dati si
Okay. Yan, uh, pangalawang hakot na tayo ngayon. Papunta na doon tayo uli. Bangbang area pa rin. Yun, oh, ganda ng ano. Mga parol. Papuntang Quiapo po yan. Nandito tayo sa Piate area. Pupunta tayo ng Quiapo. Yan, dito. Sa pangatlong hakot natin ngayon. Dito tayo dumaan sa bagong tulay ng uh, Binondo.
Isip ko'y unti-unti nawawala, nalilito.
Papunta tayo sa area ng Tayuman sa ikatlong hakot natin.
Tayo lang iniikot. Yan! Oo, total, total, total ka pa. Kaya pala, yero yan. Ibigin nila, di ba?
Yan o. Ito yan.
Iba na nga yan eh.
Yan.
Kaya nga hindi tumulis eh. Papalitan ng bago yan.
Tapos biglang preno, nauna.
Boy! Di ba yung pinadaanan ko sa'yo, sakto-sakto yung truck? Eh, gilid. Ba?
Kagula-gula niya.
Kataya? Oo, yan yan.
Oh.
Nagkakuping-pingay gilid.
Ayan, oo, yan, di ba kalikong ganun? Kaya kalikot ang tama doon, yung sa batong yun, oh. Dito na ganun yun. Kaya saan mo kasi pinadadaan yung bakal, ha? Lalo yan, kung may konting ganyan, oh.
Ha? Okay, post ko lang. Yo. Ayan, magpipicture na yan.
Oh, yan.
Maglalabas ka, ay bakga mo ma. Tulong dito ng ano. Diba? Hindi, ito yata, yung patong dyan.
Ewan ko tama yung ginagawa ko, baka mamaya kabi.
Sige, sige, mamaya ako makikita rin. Pag one minute, patayin nyo na. May one minute na daw.
Wala pa.
Oh, pas picture, picture na yun.
Hindi, ba, hindi babalik ako? Oo, may isang libo pa. Pumunta ba si, ano, Mayora?
Patungan talaga eh.
Maleta.
Oo, oh, yun ang bilin sa amin eh. Eh, ingatan yung food pack eh. Nakasama natin si Kagawad. Kagawad, shoutout kayo. Naka-vlog to eh. Tayo Barangay one twenty-two. Ito dito tayo sa Barangay one twenty-two. Sama natin si Kagawad.
Kaya